Tayo ba?
Kami ay... Ano?
Isang kamanghamanghang hamon ang naghihintay sa iyo. Kailangan mong ipakita ng eksakto kung gaano ka kahusay sa pagguhit.
Ayos na, palian mo ang iyong mapakayahan!
Sa unang round, ikaw ay...
Kailangan kong iguhit si Puppet. Ang makakagawa ng pinakamahusay na guhit sa loob ng isang minuto ay makakakuha nitong cool na laruan. Sige, mag-drawing na kayo pero hindi gamit ang pintura. Skittles na candy ang gagamitin. Wow, magiging masaya ito.
Naku, alam mo ba?
Nagsimula na ang iyong minuto. Magpatuloy na. Simula, sabi mo? Kaya oras na para mag-enjoy sa paborito kong candy.
Hindi, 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 hindi.
Ang mga candy na Skittles ay may matingkad na mga kulay na nangangahulugang makakatulong talaga sila sa akin na gumawa ng magandang larawan. Sa tingin ko, kaya ko ito. May mas maganda akong ideya.
Paano kung gawing tunay na mga kulay ang mga candy na ito?
Kailangan ko ng paleta at ng tubig.
Perfecto! Ngayon meron akong iba't ibang kulay.
Hoy, hindi pwede! Hindi ko papayagang manalo si Jane. Basta kailangan mo lang ng tubig. Kaya kong gawin yan. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ito ang guhit na siguradong mananalo ngayong round. Wow!
Naku! Ano ang gagawin ko? Aksidenteng nakain ko lahat ng candy. Wow, Barbie. Baka kunin ko ang iyong drawing.
Oo nga. Ang hirap. Huwag hawakan.
Pinilit kong mabuti. Ano? Aba guys, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ninyo sa amin ang inyong iginuhit. Hoy, gusto mo ba ito? Biro mo ba ako? Wala akong nai-drawing. Naku, kasi ang sarap ng Skittles.
Sinubukan ko talaga pero ang tubig.
Ang pamutol ay bumaon at iniwan ang puso sa mesa. Oops! Kaya hindi kumpleto ang iyong pagguhit. Kumusta ang akin? Tunay kang artista.
Wow, Jane, ikaw ay...
Jane, makukuha mo ang malaking puppet na ito.
Sa tingin ko halatang halata na ang mga nanalo. Salamat. Bakit? Sa amin dapat ang premyo. Oh, sa totoo lang.
Andy, gusto mo bang...
Akin lang. Gusto mo bang makibahagi sa puppet sa akin?
Siyempre.
Huwag mo itong hawakan! Sige, sige.
Pasensya na, Jane. Sabi ni Barbie, hindi ko pwedeng paglaruan ito.
Bakit kailangan natin ng maraming sarsa?
Ano?
Kasi ngayon gagamitin mo ito para mag-drawing. Ngayon ang premyo mo ay isda. Ay!
Ano, meron kang isang minuto para gumuhit. Sa tingin ko, kailangan nating magsikap dahil may kondisyon. Ang magagandang premyo ay para sa magagandang guhit.
Mani ano ba sa rain curve si drawing to print and guhit?
Well, siguradong hindi ako kakain ngayon. Gusto kong manalo.
Ano? Ano? Ay nako!
Andy, pasensya na pero tinatapon mo lahat ng basura mo sa akin. Oh, sorry, Jade.
Salamat.
Hindi ko sinasadya.
Pansin. Ayos lang.
Anong ginagawa mo? Tinutulungan siya!
Nakokonsensya ako.
Ngayon ay oras na para sa...
Simon and for drawing. Ang SARS ang dawat kong pilin. Mukhang napagdesisyonan na para sa akin. Pero hey, maganda naman ang pinili.
Gawing parang isda.
Andy, ang galing mo! Ang isda mo talaga ay ngayon para sa akin at ang aking guhit. Sa tingin ko mas mabuting gawin ito gamit ang mga daliri ko.
Kayang-kaya ko kayong talunin lahat.
Hoy! Ikaw! Tikman natin ang sarsa!
Oh, wow. Ang sarap.
Mula saan? Isang manika?
Okay, tapos na ako. Yan na lahat ng mga sarsa. Sana hindi mabagsak ang lahat ng mga lalagyan na ito.
Naku! Ano ang nagawa ko?
Ay, nasira ang drawing ko.
Hindi, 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 hindi!
Guys, tama na!
Panahon na upang ipakita ang inyong mga obra maestra.
Ako, gagawin ito.
Sigurado ako! Hindi, hindi ako to umabot sa oras. Jane, ikaw muna.
Jane, ang galing! Talagang gusto ko ang iyong pagguhit.
Ano?
Andy, tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Saan?
Hindi mo dapat ako masyadong pagkatiwalaan. Ano sa tingin mo dahil ko ang lahat ng makakaya ko?
Hoy, ikaw.
Pateklay mo sa sa view. Prodasa ng drawing ko.
Ano?
Sa tingin ko, si Barbie ang may gawa nito.
Barbara, katamtaman lang ang drawing mo. Mas maganda ang kay Jane. Paano mo nagawa, Barbie? Ayaw kong matalo. At natapos na ito. Baka sa susunod, sipagan mo pa sa pagguhit mo. Pero ayoko nito!
Halika na.
Huwag mag-alala. Alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong burner.
Makakagawa tayo ng masarap na tanghalian mula sa iyong isda.
Uy, paano ito gumagana? Paano mo ito buksan? Ah, nahanap ko na. Sorry, Barbie. Henyo ko! Tingnan mo kung gaano kasarap ito.
Mas magiging masarap ito kapag nagdagdag tayo ng ilang gulay.
Wow!
Pagkatapos, magiging perpekto na ang lahat.
Jane, ikaw ay henyo. Ang sarap nito. Medyo kakaiba ang premyo sa pagkakataong ito. Pero ito ay marangya. Ang napakagandang damit na ito ay naghihintay sa'yo.
Wow, ang ganda.
Oh, dear,
Sining ano?
ka na pagsasalita. Panahon na para gumuhit.
Ano?
Tumatakbo ang oras. Wow, hindi pa ako nakakapag-drawing gamit ang 3D pen dati.
Ako rin. Pero sa tingin ko kaya ko ito.
Ang ganda tingnan. Madaling gamitin ang 3D pen na ito.
Nakakainis.
At may naisip akong medyo kakaibang idea. Una, gagawin ko ang mga individual na bahagi ng damit.
May mas maganda akong ideya. Wala akong paki sa damit. Mas gusto kong gumawa ng kotse. Bagong krukating sobrang astig and blue.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda magmaneho.
Parang bata ka umasta?
Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan ng damit na ito. Naku! Hindi ito sapat na matibay. Hoy Andy, magaling ka talagang gumawa ng mga 3D model gamit ang pen. Baka pwede mo rin akong tulungan.
Oo, sigurado.
Ano ang alam ng mga lalaki tungkol sa paggawa ng mga damit?
Oo.
Sige mga kasama.
Ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Tapos na ang minuto mo. Wow, Andy. Talagang napahanga mo ako. Pero hindi ako yon. Pero talagang nadismaya ako kay Barbie. Nasaan ang kalahati ng damit? Ay nako! Akala ko nandoon! Pasensya na. Pero ang damit ko ay bumagsak din. Wala namang problema. Napagdesisyonan ko na si Andy ang panalo. Binabati kita? Sana magustuhan mo ang bago mong kasuotan.
Ito ay kakilakilabot. Andy, tiyak na magiging Instagram star ka. Ako ang hari ng palasyong ito. Pero ang korona ay maging iyo. Sa ilang sandali, kung makakagawa ka ng cool na drawing.
Talaga bang gusto mo ng korona na ganyan?
Oo nga, Jane. Bagay sa'yo ang isang korona.
Okay, mga magkasintahan.
Ang oras mo ay tumatakbo na. Magmadali ka.
Paano ako mag-drawing gamit ang makeup?
Hindi ko alam kung paano gamitin ito kahit kaunti.
Hey! Sa tingin ko maganda ang kalalabasan ng drawing ko. Andy, kunin mo ang lipstick para makagawa ng cool na drawing.
Oh, salamat sa payo.
Sa bilis na ito, matatalo nila ako. Ano ang gagawin ko?
Ah! Iyon na! Ang mga maliliit na glitters na ginto ang magliligtas sa akin.
Hoy, ano yon?
Ako na ang bahala dyan.
Achoo! Siya'y kumakanta!
Nako, pasensya na, Jane. Hindi ko sinasadya. Ako talaga promise, ngayon nasira na ang drawing ko. Haha, buti nga sa'yo.
Hoy! Kunin mo ang aking drawing. Bigay ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alala.
Salamat! Isa kang tunay na ginoo. Ngayon, kailangan ko lang ituwid ng kaunti ang iyong drawing.
Gagawa rin ako ng korona mula sa iyo. Bersyong papel lang.
Mas maganda ito kaysa sa simpleng pagguhit.
Ngayon, wala na silang oras para gumuhit ng cool na corona. Pero may pagkakataon akong manalo.
Sa tingin ko, kaunting kalat ay sapat na.
Ang ganda! Wow, napakaganda nito. Siyempre, corona ko ito.
Let's give you an or stop right down to yung obra maestra.
Jane, hindi ito maganda.
Mas magaling mag-drawing.
Uy! At gumawa ako ng origami. Ang galing, di ba?
Napaka-original, pero kailangan ko ng drawing.
Gaya ng sa akin?
Iyan ay perpekto!
Magaling, Barbie! Yan ang pinakamagandang korona na nakita ko. Kaya ikaw ang makakakuha ng...
Sorpresa! Wow! Isa na akong tunay na prinsesa ngayon. Hindi tulad ni Jane. Ngayon, kailangan ko na lang hanapin ang prinsipe. Oh, nandito na siya. Wow! Ang bilis! Mahal na prinsipe, dadalhin mo ba ako sa iyong kaharian?
Oh, hindi ko gagawin.
Ang kaharian ng mapimples?
Hindi!
Hoy, alam mo ba?
Jane, may korona rin ako para sa'yo. Hindi ito gawa sa ginto.
Pero gawa ito sa pag-ibig.
Narito di isang ilang bulaklak para sa'yo.
Maraming salamat, Andy.
Sige. Kumuha tayo ng ice cream. Oo, tara na!
Mga kaibigan, gusto kong buksan muna ang aking ulam. Wow, may chewing gum. Ang cool, natutuwa akong nakuha ko ito. Ang bango, wow! Anong ginagawa mo, Tom? Sa totoo lang, para sa lahat. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng takip ko. Wow! May chewing gum din dito. At mas marami silang nakuha kaysa kay Polly. Nagugustuhan ko ito. Kailangan ko tanggalin agad ang mga pambalot. Anong ginagawa mo, Kate? Lahat ng mga pambalot na yan ay lumilipad sa amin. Natutuwa akong tapos ka na. Kailangan ko lang buksan ang akin.
Wow! Mga pakete ng chewing gum dito?
Paano ko aalisin ang mga balot?
Subukan mong gumamit ng ventilador. Wow, nagawa ko. Tom, pwede bang makihiram sa'yo? Huwag mo nang pangarapin yan, Polly. Walang nakuha si Polly. Ayos lang yan. May sarili akong susubukan at gusto kong subukan ito muna. Kailangan mong maghintay hanggang hindi pa tapos. Ang sarap! Ngayon, makakapagpalobo na ako ng bubble. Ano ang talo? Isang epic fail. Alam ko na ang gagawin. Kailangan ko lang kumuha ng hand pump. Panoorin ito. Ngayon, palalakihin ko ang pinakamalaking bula sa mundo. Mahusay na ideya. Maganda ang kinalabasan. Gusto kong ilagay ito sa isang stick at itago ito magpakailanman. Gusto ko rin ng bula. At kung hindi ito ang bula ko, kailangan ko itong alisin. Sorry, Polly.
Alalahanin ko ito mamaya, Kate. Isipin mo yan.
Balang araw makukuha mo rin ito. Oo, pero hindi ngayon. Pagkatapos ng lahat, marami pa akong mas mahalagang gagawin. Kailangan kong kumain ng maraming gum. Holly, panoorin mo ito. Sa tingin ko, kailangan nating maghintay ng matagal. Napakabagal talaga ni Kate. Wow, talagang nakakapagpalobo siya ng bubble gum. Ngayon, makakaganti na ako. Ano ang ginawa mo, Polly? Napakaganda ng bubble na yon. Oras na para gumanti. Naku! Aksidente kong natanggal ang mga kilay ko. Kailangan nating ibalik agad. Sana magmukha silang normal kapag tapos na ang lahat. Tigilan mo ang pagtawa. Teka, Tom, may kailangan kang gawin. Sang-ayon ako sa iyo ngayon. Kakailanganin ito ng maraming pagsisikap at maraming oras, pero kakainin ko lahat ng gum na ito. Hindi ko akalaing magiging ganito kahirap. Pawis na ako at halos hindi ko na maigalaw ang pangako. Sige, oras na para magpalobo ng bubble. Kaya ko to. Tom, tama na. Sobra na yan. Oh, hindi. Pumutok. Parang may sumabog dito. Kamusta ka, Tom? Hindi ako makagalaw. Nakadikit ako sa mesa. Kagaya ng dati, kailangan kong magsimula. Wow, Skittles! Mas maganda ito kaysa chewing gum. Tignan natin kung anong nakuha namin ni Kate. Wow!
Ang dami kong kandila.
At meron akong isang buong bundok. Hindi ko man lang mabilang ang lahat ng ito. Walang swerte si Polly. Ang sama niyo talaga. Wala na, magkakaroon din ako ng swerte balang araw.
At pagkatapos ay tiyak na hindi ko gagawin.
Ibabahagi ko sa'yo. Well, iisa lang ang pack ng candy.
Oh, kailangan kong kainin ito ng dahan-dahan para ma-enjoy ang bawat sandali. Aba, tapos na ang candy. Sayang naman, bilis ng pag-ikot. Wow, matamis at maasim ng sabay.
Ano ay kinasan Baka may tayo kung kainin ng matagal na panahon.
Try mag-cross. Gusto ko ang bagay na ito.
Huminto ka! May naisip akong solusyon. Maniwala ka ang aking...
Yung plano ay ikagulat mo, oh, na siya yung kailangan kong ibuhos ang lahat ng candy. Medyo tatagal ito, pero magiging sulit. Tapos na. Magpatuloy na tayo. Ngayon, kailangan kong ayusin ang mga ito ayon sa kulay, tulad nito. Nakakatuwa ito. Halos tapos na ako. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, pwede bang makahingi ng isa? Wow! Parang hindi napapansin ni Tom ang kahit ano. Magnanakaw ako ng ilang candy pa. Ang galing kong manghuli. Hindi ko maintindihan kung saan napunta ang candy ko. Akala ko may mas marami pa rito. Polly, ito lahat ang iyong kagagawan. Wala na. Handa na ako para sa'yo ngayon. Iwan ko ang pain na bitag dito at pupunuin ito ng candy para hindi ka maghinala. <laughs> Panahon na para sa higit pa. Ay nako! Ang daliri ko? Saan nanggaling ang trap ng daga na ito? Baka nabali ko ito? Tom, alam ko ikaw ang naglagay nito.
Hello?
Hindi mo naman kailangang kainin ang candy ko. At isinama ko na sila ayon sa kulay. Ngayon ay mae-enjoy ko na ang bawat lasa ng hiwalay.
Sobrang sakim niya. Kumuha lang ako ng ilan sa mga candy. Hayaan mo na, Tom. Makukuha mo na sa akin ngayon. Ano ito, Polly? Isang malaking ventilador. Hinipan mo ang candy ko! Ayos! Narito pa rin lahat ng candy ko at hindi na ako makapaghintay na kainin. Nasa pinakataas. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Tingnan mo kung gaano kasarap ito tignan. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto ko na silang tikman agad. Narito na ang unang pakete. Oras na para buksan ang iba pa. Paano kung ibuhos ko ang candy dito sa mesa? Baka mas madali ito. Sige, ipagpatuloy natin. Nakuha ko na ito.
Malinaw na matatagalan ito. Gagamitin natin ang ating mga telepono.
Oh, maglaro ng puppet. Siguro dapat tayong gumawa ng thumb work. Tama na, hindi ko na kaya. Parang sasabog na ang tiyan ko.
Pwede. Tatapusin na natin ito.
Ay, tingnan mo. Tama ako. Kaya ko itong gawin mag-isa. Anong ginagawa mo, Kate?
Bakit ang dami mong plato?
Kailangan mong maging matiyaga, Tom. Malalaman mo rin sa lalong madaling panahon. Tingnan mo kung gaano ko kaganda inayos ang candy. Ngayon, kailangan ko silang lagyan ng Sprite. At doon makikita mo ang tunay na himala. Magkakaroon ng bahaghari sa aking plato. Nagsimula na. Tingnan mo.
Mabuti.
Oo, paano mo nagawa yon? Parang mahika. Para talagang bahaghari. Sabi ko na. Ay ang mga kulay ay nagkalat ng maganda isa-isa.
Wow! Sa pagkakataong ito, gusto kong ako ang mauna. Ano ba naman ito? Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na bahagi ng popcorn.
Kailangan ko aminin, hindi rin ako nakakakuha ng marami, pero mas mabuti naman ito kaysa kay Tom. Sa wakas, nasa panig ko ang swerte. Alam kong mangyayari ito. Ang laki ng balde ng popcorn. Wow!
Inggit ako sa'yo, Polly. Kailangan ko na lang kainin ang maliit kong kasama at umiyak. Pero may maliit akong sikreto. Anong ginagawa mo, Tom? Sa tingin ko, gumagawa siya ng kalokohan. Wala kang naiintindihan. Kahit ang pinakamaliit na bahagi ay kailangan kainin ng maayos. Kukunin ko ang aking tinidor at kutsilyo. Ganito ang ginagawa ng totoong aristokrata. Hindi ganun kadaling hatiin ito. Pero kaya ko ito. Naiintindihan ko. Nagiinarte ka lang.
May maganda lang talaga akong asal. Kapag pinili mo, hindi ko iniintindi ang asal. Masisiyahan akong kainin ang popcorn ko kahit kaunti lang. Tingnan mo kung gaano ako matalino. Wow, hindi ko alam na magagawa mo yan.
Mukhang iyon na iyon.
Oh, hindi. Meron pang isa. Ang galing. Kakainin ko yan para sa panghimagas.
Itingnan natin. Nasaan ang popcorn ko? Tom, anong ginagawa mo?
Kayong bahala dyan sa usapan nyo. Marami pa akong mas importanteng gawain. Kailangan kong kainin itong malaking tambak ng popcorn. Sarap! Ang tamis at ang lutong! Ang tagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Umakyat na talaga sa ulo mo ang swerte mo, Polly. Nakikita ko pa rin ang lahat. Huwag mong subukang nakawin ang popcorn ko. Hindi kami basta-basta susuko. Alam ko na ang gagawin. Isang espesyal na vacuum cleaner ang tutulong sa akin na magnakaw ng ilang popcorn. Nararamdaman kong gumagana ito. Ginagawa mo na naman? Ibalik mo ang popcorn ko ngayon din. Iyon ay isang napakagandang plano. Ang galing mo, Tom! Kain na tayo!
Ano ang ginagawa mo?
Sunggaban mo ang popcorn sa bibig mo, Kate. Ano ang ginawa mo? Hindi ito tama. Handa na akong magsimula. Gatas at Oreo cookies. Mukhang masarap. Pero ang liit. Hindi ko nga makita. Wow, pinapalad ulit ako. Ayos. Anong alam mo tungkol sa swerte, Polly? Tignan mo ito. Ang laki ng parte ko. Talunan talaga ako. Dahan-dahan. Baka mahulog ang cookies ko. Sana nga. Maniwala ka, mae-enjoy ko ang maliit na cookie na ito.
Masarap! Napakamalutong ng mga cookies na ito at tamang-tama ang gatas.
Mabilis sa kanila. Naku, nahulog ko.
Ang cookie sa baso ko, kailangan ko itong makuha kaagad. Kung hindi, magiging basa ito. Hindi makakapasok ang kamay ko doon.
Alam ko, kailangan ko lang inumin ang gatas. Pagkatapos nasa ilalalim na ang cookie. Oh, sa palagay ko nalunok ko ito.
Ngayon ako naman, sana hindi ko kailangang sungkitin ang cookies ko mula sa baso. Wow, ang daming pagsulpot. Gustong gusto ko ito, napaka-creamy. At ang cookie ay talaga namang malutong. Perpektong kombinasyon ng mga tekstura at lasa. Ay, muntik na mahulog ang cookie ko sa baso.
Tingnan natin kung paano mo ito ilalabas ngayon, Paul.
Paano kung wala akong gawin tungkol dito? Salamat sa cookie. Ngayon nagbago na ang kulay ng gatas ko. Hindi ba maganda? Kailangan kong magdagdag ng mas marami pang cookies at pagkatapos ihalo ng mabuti. Magkakaroon na ako ng masarap na chocolate milkshake. Halos tapos na. Kailangan lang haluin ng mabuti. Wow! Gumawa talaga siya ng masarap na bagay. Ngayon makikita mo. Hindi ko pinagdududahan ang aking recipe. Mukha talagang nakakatakam. Hindi na makapaghintay na tikman ito. Mukhang tama si Polly. Gumana ang kanyang plano. Sinabi ko sa'yo. Ngayon, panoorin at mainggit. Sarap. Gatas na tsokolate. Lasang cookie. Ayokong uminom nito gamit ang straw. Gusto kong lagukin ito ng sabay-sabay. Wow, mukhang isa na lang ang natitira. Huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maghintay ng matagal. Asikasuhin ko ito agad. Huwag mong hawakan yan. May sarili akong plano. Lahat ng cookies ay ilalagay sa baso ng gatas na ito. Ang laki ng talsik. Di ko inaasahan iyon. Pero nasa baso na lahat ng cookies. Ayos! Huwag kang masyadong magmadali at magdiwang, Kate. Di kita iiwan.
Pumunta ka na ngayon.
Ano ang ginawa mo? Ngayon, puno na ako ng gatas at cookies.